So let's go na mga lods.
At dito dahil mga tayo mga lods at welcome back again sa ating new episode sa Nightspearfishing kasama si Master Del Fishing Adventure. Pasensya niyo na mga lods ang ating video at hindi na naman quality. Ito yung first fish natin ay isang pusit mga lods. Hindi natin nakulang sa video at ito na dito tayo ng isang malaking samaran. Bali dalawa yan sila mga lods at ayan yung isa, pinalitan na lang natin na sigurado sa na yan kasi nakadikit na sa bato at kawawa rin naman yung shirt natin. Pero ayos lang at least nahuli natin yung dalawa. So bali yung live natin na mga lods ay nasiraan pa nga tayo kaya hindi na naman sa camera. Kaya uwi na lang tayo. Eto, one third. Paano pa apat na pala? Isang nawihan kung tawagin. Sa lugar namin, at wala marami ko alam kung tawag sa istent dito sa Tacloban. At eto, isa na namang hinog yung nahuli natin mga lods. Alam ko nga na hindi na tayo makakahuli kasi nasira na tayo na pana, pero nagawa na ng paraan at nakabang tayo sa pagdadrive at hindi tayo uuwi doon. Medyo malayo pa naman yung biyahe. May isang oras pa muna rito sa Babatngon Leyte mula sa Tacloban City. Eto, isang kanuping. Ayan. Sa pulyong kanuping mga lods at good size na siya. Kaya hindi na natin pinatakas pa. Masakit na naman sa mata yung video natin mga lods. Kaya pasensya niyo na ulit yung kanyang, ano, ginagawa pa rin natin ng paraan para maging maganda yung makikita niyo sa ating pamamara. At ma-share natin yun. Kasi natin na po ito na yung pambili ng new action camera para sa ating vlog. Di ba na Ng paraan para afford tayo. Kaya pagtiyagaan muna natin po kung anong meron tayo sa peto isang barfish. At shoutout po po sa inyo mga lods. Yung naka one thousand one hundred ninety plus na rin tayo. Pero malaki ba yan natin natin para sa ating watch hour at maging partner na tayo ni YouTube. Kaya tsaka-tsaka lang tayo dahil bumababa na yung mga views natin. At eto, isang kanuping. Sa susunod pa naman at pag mayroon na nating materials na gaya mga gamit, at nakikita rin tayo kung paano gumawa ng D I Y spear gun na kagaya nito sa akin. So dito, isang no, tatamaan pa. Ayan, nakailad mga lods. Sabi, at hindi natin natamaan pero hindi naman siya lumayo. Eh, binanangan natin yun. Ayan na siya. Nakishot mga lods. Good size na. At dito, downwit na naman mga idol. Stone siya pa rin. Grabe yung labo ng dagat dito sa Babatngon Leyte. Pasok yung habagat, kaya maalon. Kaya ganyan yung kuha sa ating camera mga lods. And dalagang bukid ka mula pa sa loob, lumabas pa nga para magpahulam sa atin. So dito, next time, ito na naman yung best friend natin sa, sa isla, ang isang kulambanog o black eye soldier fish no item. Siyempre, wala tayong ano, pagpipilian, kaya masarap naman pangulam, kaya banata na yan. At ito, dalagang bukid. May pangkilaw na tayo mga lods. Masarap na kinilaw po. Mga ganyan kalalaki. At dito sa red natin agad, ay nakakita tayo ng isang malaking lapu-lapu or baraka kung tawagin sa amin. Pero inabot tayo ng mahigit sampung minuto dyan kaya tinap ko na lang yung video para hindi na mag tagal no, humaba pa. Ayan, amin na yung tama at mga gasgas kasi ilang beses natin pinunot yung istalya na tayo para lang mahulot. Kahit tinamaan na maraming beses, ayaw pa rin makuha sa butas. Kahit tinusok na natin ang tinusok ay ayaw pa rin. Mga three hundred grams to four hundred grams na yan mga lods. At ayan, pinamalaki na huli natin.
Gusto lang sana natin para mag-subscribe to watch more videos mga idol at maraming salamat sa inyo. At eto, kumuha na tayo sa seashells. Yung sarap kung tumawin. Sayang naman at pabalik na tayo sa inumpisa natin languyan na sa sumusto din. Eh, ginawa na rin natin yan at eto. Kumuha na rito, kumuha na tayo ng shells dyan. Lawian mo ulit, pang free ka na tumalods. Meron pang maliliit na binibenta dyan. one hundred na kilo, one twenty. At eto, nakahuli tayo dyan mga sa yung herb natin na nabigyan, kaya ito rin lang. Sirit po tawagin, di Master Den Fishing Adventure o King na po tawagin sa lugar namin. Meron may ganyan hulit lang na tayo plus like, eto, yung pinakamasarap talaga dito sa lahat. Ayan, napakalaking seven eleven crab. O, kurag kulog mata kung tawagin sa Maribibi Island. Siyempre kukunin natin yan. Hindi natin yan papakawalan pa. Masarap na yan is ilaga tapos isawsaw sa toyo na may suka lang pag mayroong sili. Ay goods na goods na. At mapaparami talaga yung kain dyan. Pinapana natin yan kasi nasa diwang lang natin yung lalagyan. Sigurado namang mga kagat yan. Ay, lalaki ng mga kagat yan, oh. At dito, pumana ulit tayo ng isang pinong o tagbago. At adagdag tayo habang pabalik na tayo sa spot na iumpisa natin yung ala ko talaga. Ito, isa na lang pusit. Tirahin natin ang video, lods. Sayang, mahirap kasi kaya isinsod na lang natin na panain muna bago na lang videoan kasi sobrang labo ng dagat mga lods. Good size na good size na yan. At ito, hinog na naman. Marami-rami yung hinog na nahuli natin. Then, at medyo malinaw na meron yung dagat. Nung nagpalit na yung current niya o agos niya. Ito siya namang siri. Huli na rin yan. Kaya di na natin papatakasin. Under ulam na rin yan mga lods.
At ito, isa na namang hinog o barhead spinefoot sa English. Sa pamilya ng rabbit fish. Masarap sa tinola, pinaksiw at written distance. At ito, isa sa naman akong samahan kaya hindi tinamaan. Ito na. Isa kanuping yung nahuli natin mga lods. Good size na rin siya kaya hindi na natin pinakawalan pa. Ito, isang botan o botfish. Parang lumang T V na yung camera natin mga lods kasi lobat na yung flashlight natin. Hindi na niya mag-catch up. Good quality. So ito yung huli natin. Nung makauwi na tayo mga lods. Mga three kilos din to. Saan pa ito pupulutin? Ba? Saan pa ito mabibili? Eh, kaya naman natin yung panahin o tayo mismo yung maghuli. At ito na siya. Yan, nilaga, no? Yung seashells at yung crab. At syempre, ito pa. Nag-ihaw rin tayo mga lods. So, ayan yung sasarap dyan. Kanin na lang yung kulang at sausawan. Kain tayo mga idol. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa lahat.
Salamat nga pala at naka one thousand one hundred ninety plus subscribers na rin tayo sa YouTube. Maraming salamat mga lods sa tulong ng lahat at lalo na kay Sir Lawin Vlog at kay Idol Morski T V at syempre uh, lalo na sa mga solid subscribers na hindi tayo iniwan at nananatili nanonood sa ating mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyo. So, shout out tayo mga lods. At uh, shout out kay Sir Lawin Vlog. At shout out din po kay Mister Larry Alma Silario Lapachero. At kay Master Raffy Spearfishing, shout out Master. At kay Ma'am Billy Chan, shout out po sa iyo Ma'am. At maraming salamat. At kay Kuya Pitts, uh, shout out din sa iyo Idol. At Kay Bro Sagay Adventure. At shoutout kay Rinaldo Balocos. At shoutout kay Mister Pahidman. At kay Ma'am Bini Chan. At shoutout kay Ma'am Mami Rachi na galing kay Idol Morski. At shoutout kay Sir Danilo Adalin. Pa-shoutout Danilo Adalin, Chuds Prince Adalin. Shoutout sir. At shoutout kay Maria, kay Ma'am Marie Mali Arago. Shoutout po sa inyo kay, kay Bro Arbok T V. Congrats bro at one thousand subscribers ka na. Nice. At kay so shoutout din kay Sir Arnolfo Roca. At kay shoutout at kay Bro I Bro Bisayang Kano T V. At shoutout din kay C C J T V. Shoutout idol. Shoutout kay C Adventures P H at kay Masters G C Adventures at kay Bro Spartan. Shoutout Master Mark Ayan Sumaong o Kapana T V at kay si uh, Sir Mel Spearfishing T V. Shout out Master. So yun lang mga lods yung nag-comment sa ating mga nakaraang videos. Uh, maraming salamat ulit sa suporta nyo. Uh, hindi pa man tayo nakaka-afford pambili ng bagong camera at nanonood pa rin kayo at hindi nyo hindi nyo ko iniwan sa pagsasupport kahit hindi pa ganun kaganda yung quality ng videos natin dahil hindi pa talaga natin afford bumili ng medyo mamahaling camera na para mas maganda yung ma-share natin na video sa inyo sa ating pamamana. So, God bless po sa inyo lahat at maraming salamat at mag-iingat po kayo palagi. Right.
Huwag kang mag-like, share, and subscribe mga lods. God bless you all.